Freedom! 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 Baka magising sila, Daddy. I really wouldn't know what to do without you guys.
Drama mo!
Seryoso ako.
Oh, okay. Rest assured, Ino. What you did to Trixie will now forever be our secret. No one is going to know.
Promise?
Promise!
Yeah, you're my best buds eh. <laughs> O, sige na.
Teka lang, meron pa tayong kulang eh.
Alright.
Masabi, masabi.
Masabi, bro. Love you, bro.
Love you, bro.
Love you, bro.
Good night, good night.
Iyak. Niloko mo kami lahat. Totoo na ba pala yung iniiyak ni Trixie? Because you raped her. You raped her!
What? No! No!
No!
I didn't!
Anong no? Don't lie to me! Rinig na rinig ko kayo ng mga barkada mo. Mga bobo mong barkada! Na nagtatawa na kayo kung anong ginawa mo kay Trixie. So don't even dare lie to me!
Dad! Mali nga narinig mo!
Anong mali? You think pag nalaman ng mami mo yung katotohanan, she's still gonna love you? You think you can still live your best life? Not at all!
No! Cos! Dad! Cos! Stop it! What are you doing? Wala ka talagang awa sa anak mo, no? Hindi ba ba sapat yung pinagdaanan niya sa korte, sa kulungan? Bakit ginagawa mo ang impyerno ang bahay natin para sa kanya?
Yung magaling mo, anak!
Ano?
What, Constantino? Tell me!
He has been lying to you and me! Rinig na rinig ko sila ng mga barkada niya saying na wala makakaalam sa totoong ginawa niya kay Trixie!
Of course, Dad. Bakit ko naman ipagkakalat yung sex details namin ni Trixie? I don't kiss and tell. Kung di lang required yun sa korte, I would have shut up. Hindi ko na-rape si Trixie. At napatunayan na yun sa korte.
Bakit ba natin pinag-uusapan ulit ito?
Eh yun nga yung problema eh. Bakit ba? Pagdating sa sarili kong pamamahay, yung ama ko ang umaastang Diyos at judge. Kahit anong buting gawin ko, kahit anong achievements ko sa school, sa mata niyo, ako ay isang kriminal! Isang anak na walang kwenta!
Ano, Cons? Tapos ka na dito? Ano ka pa talaga sa pamilya natin? Ama, hukom, o berdugo?
Call me what you want, Lorena. Pero never ako maging isang konsentidor. Mag-ingat ka. Dahil yung sanggol na pinalaki mo, isang araw, magiging demonyo na yan!
Don't touch me, Mom.
Pasensya ka na sa daddy mo.
I don't deserve you, Mom. And I don't deserve your love.